Ay, boss.
Ay, bossing, nabili ba kayo ng mga relo? Nakapulot lang ako, bossing eh.
Uy, yun ang klaseng relo niya ako.
Check mo nga, boss.
Uy, eighteen K gold. Um, hmm.
Magkano kaya yung bossing?
Jackpot tayo dito. Magkano mo ito binibenta?
nine hundred, bossing?
nine hundred?
Opo.
Ah. Hindi ba pwedeng eight hundred lang?
Gago!
Hindi, bossing.
Wala kasi akong pera dito eh.
Sabi ni ni Papa, basta ano, mga isang li- may libo daw po eh. Basta may
Oh my God! Wow! No!
eh, basta may libo.
Basta may libo.
Hmm.
Hmm. Lugi ka ngayon. What? What the fuck? Sige. Kalahating libo.
Sige sir, pwede na po yun, may libo naman.
Okay na.
Opo.